Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Ang Kabanata 4 ng El Filibusterismo ni Jose Rizal ay may pamagat na Kabesang Tales. Sa kabanatang ito, ipinakilala si Kabesang Tales, isa sa mga pangunahing tauhan ng nobela. Narito ang buod ng Kabanata 4. Sa pag-umpisa ng kabanata, ipinasilip ni Jose Rizal ang sitwasyon ng mga magsasaka sa Filipinas. Ipinakita niya ang mga kalagayan ng mga magsasaka, kung paano sila inaapi at pinagmamalupitan ng mga prayle at mga opisyal ng gobyerno. Isa si Kabesang Tales sa mga magsasakang naghahanap ng katarungan para sa kanilang mga karapatan. Sa pangunguna ni Kabesang Tales, ang mga magsasaka ay naghahanda para sa isang malaking pag-aalsa laban sa mga mapanakit na prayle at opisyal. Ipinagpapalagay ni Kabesang Tales na ang pag-aalsa ay ang tanging paraan upang makamit ang katarungan para sa kanilang mga inaapi at pinagkukunan. Ngunit sa kabila ng kanilang paghahanda, dumating ang mga guwardiya sibil na may dala-dalang armas at nag-utos na isurender ang mga sandata ng mga magsasaka. Sa kabila ng pagtutol ni Kabesang Tales, napilitan silang sumunod sa utos ng mga guwardiya sibil upang maiwasan ang madugong pag-aalsa. Sa kabanatang ito, ipinakita ni Jose Rizal ang paghihimagsik ng mga magsasaka laban sa pang-aapi ng mga prayle at mga opisyal ng kolonyal na pamahalaan. Ipinakita rin niya ang mga paghihirap at pangarap ng mga magsasaka na nagtulak sa kanila na sumiklab ang rebolusyonaryong kilusan laban sa mga dayuhang mananakop. Si Kabesang Tales ay magsisilbing mahalagang tauhan sa kabuuan ng nobela at magiging bida sa iba't ibang bahagi ng kwento.